Dito guys, dahil tinatamad na ko mag solo rank game kaya sumali ako sa team recruiting at ito yung nakasama ko, trio sana kami kaso kinik niya yung isa at sinabi niya na duo daw kami at sabi ko G kasi nakita ko naman na nagmamage siya at nagsusupor kaya not bad. Banang palang nag-show na ko ng Gus Ion para alam ng kasama ko na maggugusayon ako.
Fallen stars brought us here.
Tapos nung naglock ako ng Gus Ion biglang nagreklamo yung Hanabi dahil auto-pick daw ako at sinabi ko dapat bang tagalan ko sa pag-pick e Gus Ion lang naman gagamitin ko. Dito Hanabi agad dinalawan ko mapapatay ko na sana yung Bell Eric kaso may mga kasama pala siya kaya di ako nag-asim. Balak ko sana ay double kill yung Bell Eric at Beatrix kaso di namatay sa dagger ko yung Bell Eric kaya Beatrix na lang pinatay ko. Dito nakuha namin first turtle tapos napatay ko pa yung core ng kalaban. Estes nga pala yung role ng kasama ko dito. Dumalaw ulit ako sa top kasi nakita ko na wala na buhay ng tank nila at tumakbo sa bush yung Bell Eric kaya pag second skill ko napatay ko yung tank nila at bigla ko nakita yung Beatrix kaya biglang ulti sabay alis na parang nothing happened. Nabigyan pa ako dito ni Balmond dahil di ko napansin yung tank nila na anden pala sa bush. Nakipag-contest kami dito sa Turtle Beatrix, inuuna ko at nakuha ko pa yung turtle tapos ako agad sinisisi ng Hanabi porket namatay siya, ganun talaga kapag yung pabuhat is di mo nabuhat magagalit yan.
Hey everybody, this is Dennis Romanado. Please welcome Holder Music Pro Remix.
So ayun guys, na-end na namin at M V P dito yung kasama ko na random.